Patunay sa kanilang adhikain na matigil na ang illegal drug activity sa rehiyon ang pagkakaaresto ng PNP sa dalawang mga drug peddler sa Lambayong, Sultan Kudarat. Ito ay ayon kay Pro 12 Regional Director Brigadier General Arnold Ardiante. Kinilala naman ng Lambayong PNP ang mga suspek sa mga alias na Odin, 29 anyos, taga Datu Anggal Midtimbang, at Lino, 27 anyos, nakatira sa Talayan, Maguindanao del Sur. Ang mga suspek ay na-corner sa isinagawang drug buy-bust operation ng mga pulis sa Barangay Tumiao, Lambayong. Nakuha sa kanila ng PNP ang tatlong mga sachet ng suspected shabu na nagkakahalaga ng higit sa 377,000 pesos. Nabawi rin ng mga pulis ang 1,000 pesos marked money na ginamit sa kanilang drug buy-bust operation. Sa bayan naman ng Isulan, wala ring kawala sa anti-illegal drug operation ng mga pulis ang drug suspect na si alias Not Not. Siya ay inaresto ng mga pulis sa Barangay Kalawag 2. Ito ay matapos makumpiskahan ng 50 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 340,000 pesos, drug paraphernalia at paltik na 12 gauge pistol. Inihanda na ng PNP ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act laban sa mga suspek. Tiniyak naman ni Ardiante ang pagpapalakas pa ng operasyon ng PNP kontra illegal na droga at iba pang krimen para sa pagpapanatili ng katiwasayan sa rehiyon. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.